Hi guys! Ito na naman guys. Meron na namang binigay sa akin ng aking bossing. Tingnan natin. Tingnan natin ang iyong kanyang dala ngayon. Ayan. Bagong dala. Ayan guys. As usual, ganun pa din. Ayan o, ganun pa din guys. Ayan, ganun pa din guys. Sa dating binigay sa akin. Ito. Ganun pa din sa dati. Ayan, may almond. Tapos, siyempre di mawala ang ang ito. Ayan o. May Dubai, sa Dubai. Ito pa din guys, yung dati pa din. Ayan. Sandwich. Kakainin ko na ito ngayon guys ito. Dahil di pa ako nag-dinner. Kainin na natin. Ito. Ganun uli. Ganun kaya uli ito. Ayun, sausawan. Okay, kakain na tayo guys. Kain na natin. Hmm. Sandwich. Ayan, kain na tayo guys. Ito yung ano, dati pa din siya. Kainin na natin. Parang iba yung lasa niya ngayon. May maalat ang timpla niya. Ito guys ay laban. Fresh laban. Ano yung fresh laban?
Para siyang ano, lasang yogurt. Yogurt nga ito eh, yogurt na ano, lusaw. You know? Hindi ko alam kung ano yung nakalagay sa loob. May mga ano siya. Lagyan natin guys ng ano. Ito, tikman natin to. Hindi ko type yung ano, yung green. Yung nakaraan masarap. Pero hindi ko ano, maliit na ganito. Ayan ah. Cute kayo siya na. Ito yung ano, yung chickpeas na ginagawa. Pero pag ako gumawa nito, mas masarap dito. Ayan. Palaman natin. Yummy. Ito kayang ano na to. Ito guys, oh. Tikman natin ito isa kung anong lasa nito. Maanghang. Hindi ko type yung, hindi ko alam kung ano yung nilagay nila na yun. Yun ang hindi ko type. Ay, buti pa ito masarap. <laughs> Napakaano ko talaga sa ano. Hindi ko na lang yan guys ika ikakat. Wala tayong upload kaya wala tayong cooking. Mas masarap yun. Wala lang kakainin ko. Hindi ko kakainin ito. Yung isa. Sarap guys. Next time gagawa ko ng ganito. Pakita ko sa inyo kung paano gumawa. Liwanag ng ilaw ko. Ang sarap. Mauubos ko itong ano. Ito guys. Hindi ko alam kung ano yung laman niya sa loob. Parang chicken siya. Lagyan natin ito para masarap. Ito na guys ang aking dinner.
Nakakasawa yung lasa niya. Yung nakaraan, ang sarap. Ito kaya guys, ano to? Hindi ko alam kung parehas din ito. May meat siya sa loob. Hindi ko alam kung ano to. Chicken. Mas masarap guys yung nakaraan. Iba-iba pala yung timpla nila, yung gawa nila. Yung nakaraan, ito yung, ito yung ngayon. Yung nakaraan ito. Yan o. Parehas lang naman sila. Emirates. O yan o. Galing sa airplane. Ito masarap yung isa. Hindi naman siya meat. Meat siya pero hindi ko type. Hindi ko type guys. Ito na lang kainin ko yung ano. Sayang. Ibigay ko na lang ito sa alaga ko. Ano, kay Kenji. Bigay ko na lang kay Kenji.
Meat siya pero ano, chicken ba yun o ano? Yan o. Bigay ko na lang sa alaga ko. Yan. Bigay ko yan. Kenji! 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 Hindi ako naririnig. Kenji boy! Hindi ako naririnig. Ito na lang guys, kainin ko. Halika na oh. Halika rito. Pakita ka sa kanila. Halika rito. Yung paa mo, oh, ilagay mo rito. Give me your hand. Halika na. Halika na. Give me your hand. <laughs> Hmm. Yan, yummy. Suga dito. Halika dito. Halika dito. Halika dito. Dito. Suga dito. Halika. Halika na. Kenji boy. Tatakbo na. Halika. Hmm. Give me your hand. Hand, hand. Hand. Abot mo yung kamay mo. <laughs> Abot daw niya. Yummy? Ah. Ha? Kamay uli. Isang kamay. <laughs> Yan. Ayan. Sarap. Sarap ba? Chicken. Chicken ba to o ano? Mm. Mm. Siya na lang kumain, guys. Mm. Upo ka, upo. Yung paa mo, lagay mo rito. Lagay mo rito. Good boy. Marunong siya makaintindi ng Tagalog. Kasi tinatagalog ko siya, guys. O, lagay mo ulit kamay mo. Sabi, ah. Good boy. Yummy?
Mm. Mm. Ito pa yung kain mo na. Yung andito. Halika na. Halika na. Bakit nagtata... Halika na, oh. Ulo itong aso na to. Kenji! Mm. Takot na takot ka ba? Ba't ka ba natatakot? Taas mo yung paa mo. Kamay, pa, kamay mo, lagay mo dito. Lagay, lagay mo yung kamay mo. Yan. Good boy. <laughs> Mm. Sarap. Mm. Tapos dito, wala na ha. Mm. Chicken yan. Mm. No more. Oh, bye-bye na, bye-bye na. Bye-bye na. No more. No more na. Bye-bye na, no more. Thanks for watching, guys. Finish.